Samantala, sinabi naman kahapon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na ang bigas na mabebenta sa halagang twenty pesos per kilo na naipangako noong nakaraang eleksyon ay maaari pa rin daw makamit oras ng agriculture sector ay napagtagumpayan na ang cost reduction at manormalize ang cost of production. Sa statement na nilabas ng Presidential Communications Office, ipiniliwanag ni Marcos ilang mga global factors ang direktang nakakaapekto sa presyo ng basic commodities sa bansa, kaya ito raw ang nagtulak sa gobyerno at sa merkado para mag-adjust. Sa kabila nito, iginiit ni Marcos na ang gobyerno pwede pa raw makamit ang twenty pesos per kilong bigas kung ang mga factors na ito ay magno-normalize. Palagi raw may tsansa kung maayos ang production at maging maayos, hindi na masyadong bagyuhin at ang mga tulong na ibibigay sa magsasaka ay magagamit na nila, bababa daw ang presyo patungo ng twenty pesos. Siniguro nitong si Marcos sa publiko na ginagawa daw ng gobyerno ang lahat ng remedyo para masiguro na affordable ang presyo ng bigas sa mga Pilipino, lalo na sa mga mahihirap na Pilipino. May sapat daw na mga measures na ginawa o hakbang ginawa ang gobyerno para masiguro na reasonable ang buying price sa palay mula sa mga magsasaka. Sa